May mga kapatid tayong magsasaka na tila napag-iwanan na ng pag-asa dahil sa labis na hirap dulot ng kakulangan sa patubig. Sa kabila nito, patuloy silang lumalaban at hindi nawawalan ng pag-asa na may makakapansin sa kanilang mga pangangailangan. Ating tunghayan ang kwentong NIA Magsasaka, pabatid pasasalamat sa biyayang patubig para sa ikaangat ng pamumuhay nila. Inspirasyon at pag-asa, ito ang kwento nila. Ang kwento ng IA at NIA, TestimoNIA.
Siak ni Nestor Polentino nga agnanaed ditoy Barangay Mataddi, Nagtipunan, Quirino. Maysaak nga farmer, beneficiary ti Mataddi Farmers Irrigator Association, ket napintas piman ti kua ta idi awan ti irrigation, marigatan kami nga kua, ag-water pump ti danum. Idi simmangpet ti irrigation mi, at least nalaka kami, haan kami nga magastusan ti krudo, ket bastante ti danum, ket napintas ti apit. Idi napintas met ti apit mi, at least adda ti dakkel met ti naglaklakuan mi ti nateng mi. Napintas jay tangke, sir, ta dakami nga agmulmula ti nateng, at least nalakan kami nga agikua ti hose idiay tangke kaysa no idiay irrigation, narigat. Naiaaramid jay pagikuan ti hose idiay tangke, sir. Ket haan kami nga, instead nga agusar kami ti dua nga hose, at least insalpak mi lang idiay tangke, maymaysa nga hose ti kua. Gapu daytoy nga tangke nga inted ti NIA, at least pimintas ti apit mi, at least nakaisisip kami pay ti bassit-bassit nga income mi idiay apit mi. Ket agyamanak iti inted ti NIA, agyaman kami iti NIA, ken kadagiti mangidadaulo ti ahensya ta uray adayo toy ayan mi ket in-umayda ti pagsayaatan mi.
Dahil sa pursigidong misyon ng NIA na makatulong sa pag-angat ng pamumuhay ng mga magsasaka, lubos ang pasasalamat nila sa bagong pag-asa hatid ng NIA.